Tingnan nyo, mga po, daming bulate ng ano ko. Sobrang taba talaga nung aking iniimbak na ano, mga balat ng prutas, oh. Nagpasok ka na sa ilalim yung mga, ay mga bulating ano yan, yung binibili. Yan, oh. Yan ang nagpuntahan. Kaunti lang nadala ko rito. Ngayon, dumami talaga sila. Yan ay ano, yan oh. Tago na. Ito, yan ay mga nabubulok na ano, prutas mga po. Ayun, ang dami, bulate, oh. Grabe, oh. Kaya ang taba nito. Lalagay ko sa ano ko. Kaya gawin din nyo itong patabang ganito, mga po, yung, yung mga ganitong nabulok na saging, oh. Ilagay nyo sa isang lalagyan na ganito. May butas ang ilalim. Tapos, yan yung ilagay. Pupunta dyan yung mga bulate. Ay, marami akong bulate dito yung binibili. Kaunti lang yung nadala ko dito galing Maynila. Dumami ng dumami dito sa mga prutas na inaano ko. Ano yan ang prutas, ilalagay ko na to sa ano, para maging pataba. Yan o. Dami niyang bulate mga po. Hmm, grabe. Yan. Hmm. <clears throat> Lagay ko dito sa ampalaya ko po. Magiging pataba na yan yan. Oh, tingnan, daming bulate oh. Mga po oh. Yan ang magiging pataba na nila. Yan ang may lalayas na dyan yung mga bulating yan. Pupunta na naman doon sa iniimbak ng mga prutas na yon. Ng mga nabulok. Andyan na ang pataba, oh. Diba? Kahit yan yan, dikit-dikit yan. Sa taba ng lupa, mamumunga yan ng ganyan, oh. Ang problema ko lang dito, mga po, sobrang ulan, ulan na naman. Yan na naman ang ulan. Hmm. Lagay ko doon, oh. Para mataba yung halaman. Kasi kakapayat ng ano tsura. Pati yung balat ng itlog at po, dito nyo ilagay. Durug-durugin lang nyo. Mahusay yung pataba. Sama na nyo yung balat ng itlog. Kumari ay almers nyo eh. Si Lola lang nyo, tinatamad. At tulad ngayon, ayan na naman, ulan na naman. Hindi ko na naman matatapos ang pagtatanim ko. Ayan na, oh. Ulan na. Ay, natabunan na eh. Ang daming bulate mga po. Oh. Tingnan nyo, ayan oh. Kukunin ko nga mga balat ng saging, lagay ko ulit doon. Grabing daming bulate, oh.
Bulating ano yan, hindi ibinibili ng mahal ang kilo. Mga apo. Ayan, eto na ang ano. Mga ano na saging. Ala, ilagay ko lang dyan. Takpan lang nyo, apo. Kunin ko pa doon ang balat. Ayan, tinatakpan ko lang yan ng ganyan. Ayan, oh. Takip, oh. Ito na sila dyan. Tatamnan ko rin yan, eh. Oh, yan na ang ulan. Nako. Hindi na naman nakaano si Lola ng tanim. Sa'yo umuulan na naman, oh. Ano pa naman si Lola? Sipunin. Hindi pwedeng mabasa. Hindi pwedeng mapaulan. Yun lang mga apo.